Pangarap ng bawat ina na maging malusog at malaya ang kanilang mga anak. Ito rin ang pangarap ni Sky para sa kanyang anak na si Matmat. Pero bagamat labag man sa kanyang loob, kinakailangan niyang itali kung minsan sa kama ang kanyang anak. Si Matthew kasi mayroong cerebral palsy at epilepsy. Idagdag pa dito ang sakit na global development delay. Kapag magalaw daw kasi ito, posibleng matanggal ang tubong nakakabit sa leeg nito kung saan dito siya humihinga.
Nung pinagbubuntis ko siya, okay naman po lahat ng check-up niya. Then nung pinanganak ko na siya, doon na po ako nahirapan. Talagang nung nilabas ko siya, as in wala na siya. Ni-revive na lang po talaga siya.
Taong twenty twenty-two, kinakailangan ng kabitan ng tubo si Matthew para makahinga. Isang desisyong masakit para sa kanilang pamilya pero kailangan gawin para mabuhay ang kanilang anak. At pagsapit ng twenty twenty-four, muli na namang nasubok ang kanilang pananampalataya.
Nagkaroon siya ng infection, nag-bleeding siya sa loob. Yun, give up talaga ako kasi fifty-fifty na, sorry, fifty-fifty na siya noon. Tapos sabi ko, Lord, bigyan mo lang ako ng pagkakataong makasama ko yung anak ko. Hindi ako magsasawang mapagod, mapuyat, ganun po. Tapos kahit pa paano, pinakinggan ako ng Panginoon kasi as in yung anak ko wala na eh.
Maliban sa gamutan ni Matthew, malaking hamon din sa pamilya Fabular ang kanilang gastusin sa pang-araw-araw. Ang ama ni Matthew, isang merchandiser sa grocery na pilit binabalanse ang trabaho at ang pangangailangan ng pamilya. Pero sa dami ng gastos, madalas hindi ito sapat.
Sobrang hirap po kasi kailangan mo i-budget lahat. Kasi sa gamot niya, sa daily needs niya, tapos may anak ka pa pinag-aaral. Talagang masasaad ka kasi sobrang mahal ng gamot niya, hindi mo na alam kung saan po kukuha ng pangbili po. Yun.
Sa gitna ng pagod at pangamba, patuloy na lumalaban ang pamilya Fabular, hindi lang para sa kanilang sarili, kundi para sa pag-asa na makasama pa rin nila si Matthew bawat umaga. Isang munting paalala na kahit sa gitna ng hirap, may dahilan pa rin para lumaban araw-araw.
Yung makita mo lang na ngitian ka ng anak mo, mapapawi lahat ng pagod mo. Yun lang po yung pinaka parang sahod mo sa araw-araw, yung makita niya, makita mong ngitian ka niya, yun po. Wala na talaga yung pagod na maku-, makukuha mo sa kanya.
Sa mga nagnanais magpaabot ng tulong, maaari itong ipadala sa pamamagitan ng GCash number zero nine one zero, six six zero, six nine six two o kaya na may direktang makipag-ugnayan sa Facebook account ni Sky. Pinatunayan ni Matthew na sa bawat paghinga, may pag-asa pa ring bumubuhay sa ating lahat.
Matmat, sana gumaling ka na, ka na para maglaro tayong dalawa. Mahal ka ni ate.
Ron Maranan, R N G News.